Yon, what's up mga kachismoso at kachismosa? Ayan po, nandito na naman po tayo ulit at may bago na naman tayo nga uh, topic na pag-uusapan, ano. So, update to patungkol kay Yanna, no, na uh, nagtrending kumakailan lang, ano, isang uh, lady motovlogger, no, na nagtrend at nagkaroon ng uh, malaking issue, ano, na hindi niya akalain talaga na gano'n ang mangyayari sa kanya, no? So, yan ang ating pag-uusapan. And sa mga bagong di pa pala nakakapag-subscribe at gusto ng mga ganitong content, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa YouTube channel natin. And guys, ayan, huwag nyo na rin pong kalimutan na i-share, ano, at mag-comment kayo dyan kung ano yung thought ninyo sa ating mga pinag-uusapan, ano. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
So, ayun na nga mga kaibigan, ano. So, ah, medyo matagal tayong hindi nag, ano, nag-update patungkol dito sa issue ni Yanna. Ano, so ayun na nga, ah, sumuko na siya sa L T O at ang ah, pagkakaalam ko is humarap na rin siya, ano, at nai-surrender niya na yung kanyang ah, lisensya. Pero yun nga lang, hindi, ah, pag ang last na ano ko doon, na update ko doon is hindi rin niya nai-surrender yung motorcycle na na nire-required ng L T O na i-surrender niya kasi nga, ang sabi ng attorney niya is hindi raw kasi nakarehistro sa pangalan ni Yanna yung motorcycle na yun dahil hindi nga naman pala talaga sa kanya yon. Ano, so, so ito, may nabas lang akong comment kasi, ano, at, uh, at uh, i-update ko lang kayo patungkol dito. At para sa iba kasi eh, medyo mainit ito talaga. Ano, at malaki rin talaga kasi ang naging epekto nito sa, sa atin, sa mga Pilipino, dahil sa ginawa ni Yanna. Ano, andyan yung mga uh, nagpatupad na yung L T O, no, mas, na mas masigpitan pa yung uh, pagbibigay ng uh, driver's license sa mga tao. So dahil sa mga sa mga issue ng mga maraming uh, road rage na nangyayari, ayan, so nagpatupad na talaga ng uh, paghigpit ang L T O at kasabay nun syempre yung mga sunod-sunod na aksidente, no, ng mga bus, sasakyan, motorcycle, kaya talagang naghigpit na siya. So dahil ulit, ano, dahil ulit sa mga <clears throat> uh, mga kagagawan ng mga mga tao na katulad nila Yanna is buong Pilipino is nadamay, ano, sa ano sa galit tuloy ng L T O. So ayun, may kumakalat na post. Ano, ang nag-post nito actually, ang nag-share si Yu, uh, Yuki Lee. Ano, ang sabi dito, meron siyang com-, uh, post dito eh, na sabi niya is si Yanna daw ang nag-ano nito, nag-construct nitong, uh, itong, uh, message, no? So yan ang lagi ko nakikita sa post niya. So nagiging ano rin yung post ni Yuki. Ano, so meron itong ano eh, uh, one hundred twenty-seven uh, likes, ano, as a digital creator. So ngayon itong post niya nakasaad dito, sabi dito guys, ayan. Ako po si Aliana Marie Aguinaldo, kilala sa Yanna Motovlog, na nasangkot sa isang uh, insidente sa probinsya ng Zambales at kinasangkutan ng isang driver po ng or na pick up na sasakyan. Ayaw ko na pong pangalanan para maiwasan na rin po ang paglaki at masimulan ko ang pagbabago ng pagiging matuwid sa ganitong pamamaraan. Ako po ay humihingi ng sensi-, uh, sinserong uh, paumanhin dahil uh, napagdesisyonan ko na hin-, na, ano, na, napagdesisyonan ko na po hindi sumagot at humarap ng personal show cause order. Ano man po ang uh, maging desisyon patungkol sa aking nagawa ay lubos kong gagalangin at mapagkumbaba or magpapakumbaba akong uh, tatanggapin or kung tatanggapin ang anumang parusa or kaparusahan na maaring maipataw sa akin ng inyong ahensya. No? So guys, dito sa ano na to, hindi lang natin sure kung talagang si uh, Yanna talaga ang may gawa nito. Ano? So di ko rin sure kasi three days ago lang ito guys eh. Based sa ngayon ha, uh, ano bang ano ngayon? Anong petsa ngayon? Um, May eleven. So uh, pinost to three days ago. Ano? So di natin sure kung talagang si Yanna ba talaga to kasi based sa ating pag-check ano sa sa Facebook page ni Yanna is sa tingin ko wala pa talaga siyang uh, upload talaga. Ano? So ito, uh, di ko lang sure kung talagang hindi talaga uh, lumitaw or nagpakita sa show cause order si ano si Yanna. Pero ang pagkakaano ko is surrender niya na talaga yung kanyang lisensya. Ano? At uh, huma- humarap na siya doon. Tapos sabi pa dito, maliban po sa inyong uh, ahensya, nais ko po sanang uh, ipabatid sa pamamagitan ng sulat na ito ang lubos ko ring paulit-ulit na paghingi ng sorry sa tao. Tsaka sa buong pamilya sa naidulot kong abala at kahihiyan. At sa lahat pang tao na nadamay.
Nasaktan o nagkaroon ng masamang uh, epekto sa kanilang buhay ang aking naging asal at kasalanan. Patawad po. So yun ang sinabi ni, uh, ni Yanna, ano, daw. Daw, ha? So di natin sure, not really one hundred percent kung talagang uh, si Yanna yan. At, and uh, kung halimbawa si Yanna man yan o hindi, ano, eh meron pa ring mga taong nag-react. So patunay lang, no, dito sa post na ito na kahit pa si Yanna mismo halimbawa talaga yung, yung nag-post na yon, ano, yung gumawa ng letter na yon, is talagang marami pa rin talagang mga Pilipino ang uh, sumama talaga ang loob kay Yanna dahil nga sa nagawa niya. Ano? So meron mga ano dito eh, may mga uh, comment dito sa sa post na ito. Ito, basahin natin ha. Patawa kaya na. Dapat kang makasuhan dahil uulit-ulitin mo pa rin yung ginawa, ginawa mo. Tapos sabi pa, lesson learned sa'yo, tumalab ang karma ng maraming siga na katulad mo sa daan. Bakit nga ba? Siguro kasi yan ang madalas mong gawin sa daan. Magsiga-sigaan na parang kaya ang lahat. Got your price. Bata ka pa naman, pwede mo pang baguhin ang lahat ng pagkakamali mo. So medyo okay naman yun, no? So may halong sermon, at the same time, is inano pa rin siya, uh, uh, in-inspire pa rin siya na, na pwede pa siyang magbago. Uh, dahil nga, bata pa talaga si Yanna. Tapos meron pa nagsabi, huwag kang maniwala kasi uulit pa yan. <laughs> So may mga comment pa dito na, patawa ka Yanna. Dapat ka nga makasuhan dahil, ah, di, tapos ko na pala nabasa ito. So sabi pa dito, may mga pabiro pa talaga eh, no? Uh, gawan ng libro para di na, para di, di makalimutan siguro uh, ng mga tao. May kaparusahan talaga kung uh, masama ang bibig mo. Tahiin mo kung masama ang kamay mo, putulin mo. Ang gulo ng message niya. <laughs> So, basa tayo sa iba. Ayaw mong humarap ng uh, personal. Or sabi to, ayaw mong humarap personal kasi hindi mo kayang panindigan niyang pagpapakumbaba mo. Physical court appearance is a must dahil dun nakikita ang sinseridad ng isang taong lubos na nagsisisi. Sa ginawa mo, lalo mo lang pinahamak ang sarili mo at ang letter na yan, for sure, hindi mo gawa yan. Nagpatulong ka para maayos basahin. May sasalba ka ba ng sulat na yan? Ano, ano yan para sa jowa mo? Legal process ang hinaharap mo. Kung sincere ka, ta, kung sincere ka, haharap ka. Alam mong mali ka, huwag ka nang umimik. Mga tuwiran sa personal, mali kang tao. Ma, ano, mali ka ang taong binangga kaya hindi mo alam kung paano tatayo sa harap ng laban mo sa kanila. Alright, so base dito, no, sa mga comment nila, meron pa, i-show na lang natin dyan sa screen, ano, for the sake na hindi masyadong humaba yung video. So kayo na lang magbasa, i-post nyo na lang.
So dito makikita po natin, no, na marami talagang uh, nagalit talaga kay Yanna. And yun nga, gaya na sabi ko kanina, kung si Yanna man talaga ang may gawa ng letter na to o hindi, ano, is hindi talaga basta-basta uh, makukuha, no? Hindi uh, basta-basta makukuha ni Yanna yung loob ng uh, netizen, no, kung talagang uh, uh, sincere na talaga siya. Ano, kasi totoo naman talaga. Kung isang, kung sincere kang tao, ano, may nagawa kang mali, ikaw mismo yung magsasalita at hindi, hindi mo idadaan sa letter or ipapasabi mo sa ibang tao. Ano, kung sincere ka, ikaw mismo. So yun lang ang pagkakamali ni Yanna na ginawa niya na na, pa, na parang nagpaturo pa siya. Noong that time, di ba, nung mainit, kainitan pa talaga ng issue niya, ano, yung kay Boss Carl. Si Boss Carl pa talaga mismo, no, sabi dun sa video yung nagturo kay Yanna kung papaano humingi ng tawad. So dun pa lang, no, gaya nga ng sabi ko eh, hindi na uh, katulad ng dati ang mga Pilipino. Matatalino na po ang mga Pilipino ngayon, ano. So hindi na tayo basta-basta madadala na porke ikaw ang nag-upload ng video, ikaw ang kawawa. Hindi na po ganun, mga kaibigan. So ayun, uh, lesson learned talaga ito at malaking uh, pagsubok talaga ito kay Yanna dahil nga sa sa inasal niya sa issue na yon at sa pagiging uh, mayabang niya, no. So sana magbago si Yanna, no. At uh, hindi pa naman talaga totally late ang lahat. May pagkakataon pa para magbago. Yun nga lang, uh, gawin mo yung best mo para makuha mo yung loob ng uh, mga taong nasaktan mo. Especially mga followers mo and even uh, yung, even yung mga hindi mo followers, ano, kasi nakita nila nag-trend talaga yung videos mo, ano. So ngayon nagre-react tayo dito sa video kasi nga ay ito sa sa post na ito, no, kay Yanna. Ano, kasi nga sincere citizen din tayo. Ano, concerned citizen na na hindi dapat pamarisan talaga yung naging aksyon ni Yanna. So itong reaction na to, itong uh, nagagawa natin to is ano to, kagagawan din kasi ni Yanna to, hindi naman tayo magre-react ng ganito, no, kung hindi rin talaga nakagawa ng mali talaga si Yanna. Pero at least hindi tayo yung nasa uh, iisang side lang, nasa gitna lang din tayo, no. So uh, para maparating din natin kay Yanna yung mga pagkukulang at pagkakamali. Ano, so yun lang. And uh, ang hiling ko na talaga sana, Yanna, is magbago ka. Uh, may time pa, no? Kung sinseridad talaga yung pagiging mo ng uh, ng uh, patawad sa lahat ng tao, ano, ikaw mismo yung gagawa ng content or yung video, yung hindi scripted sana. Sana yun totoo. Ano, yung galing talaga sa puso, hindi galing sa nguso. Ano, so yun lang. And maraming salamat ulit sa mga kachismoso at kachismosa ko dito, no, na patuloy na umaabang at sumusuporta dito sa YouTube channel natin. Once again, this is Zorro the Chismoso. Thank you so much ulit, guys. Don't forget to share this video at mag-like and mag-react na rin kayo dyan. Mag-comment kayo kung ano yung thoughts ninyo regarding dito sa pinag-uusapan natin. So yun lamang po guys, and see you on my next vlog. Bye!